Tapos diretso diretso kalkal agad. What? Ay, wow, ano pa yan to eh? Costume siguro to.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mga damit, oh, ang cute ng damit mga kapilong, no? Ang ganda kasi, oh. Ito ba? Eh, dalhin talaga natin ito. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay mag-ikot-ikot na naman tayo at magliraw-liraw na naman tayo. Another baka sakali at another pasaway na naman ang gagawin ni Feelingero, no? Sana palarin tayo ngayon. <laughs> Para ano ba? Para may pang-update na naman tayo dahil medyo matagal-tagal kasi akong na delay ilang araw dahil nung nakaraang linggo kasi 1 week bumubuhos ang ulan. Kaya ngayon kahit mainit, tayo. So subukin natin ngayon, magbakasakali na naman tayo. Kaya let's go. Flexing-flexing lang muna tayo sa ating mga madaanan kasi medyo malayo pa to eh. Daan, ito talagang madaanan ko dito, gilid sa ilog. Doon tayo dadaan sa may ano, sa may mga sa gilid ng parang yung apato na yan ba, yung mga building ng mga punong kahoy dyan. Diyan tayo dadaan kasi paano to sa ilalim ng silong ng punong kahoy. Sobrang init kasi ngayon. Dito lang pala ako sa malapit sa aking tinitirhan. Bukas or mga ilang sa susunod na araw, doon tayo sa ano, yung sa city ng tinitirhan ko ba. Kasi mas maraming basurahan doon. Dito kasi, mga ano lang kasi dito, mga ilan lang ang may mga magandang basura.
A few moments later.
Spot natin dito mga kapilingon. Tingin na naman tayo sa bin. <laughs> Sobrang hinihingal ako eh. Tingnan natin baka may laman. Meron nga mga laman. Tingin tayo baka meron tayong mapili dito. Ilagay ko muna kayo dito sa baba. Sana all may laman. Natutuwa si Pilingero pag may laman. Mahin natin ito la. Ano man. Hindi na lang natin. Kunin na lang natin agad itong ano. Kasi babaho yung tubig eh. Ito ba? Ano kaya ito, no?
Talagang bungkalan talaga natin, hindi man matangtang, hindi matanggal. Hindi ko pa naman nadala yung magic tinidor. Pinagpawisan ako, sobrang init kasi. <laughs> Tapos diretso, diretso kalkal agad. Hindi na tayo magdugay-dugay dahil para maparami agad. Ito oh. Ay, wow, ano pa yan to eh? Costume siguro to. Ang cute mga kapilingon, no? Costume siguro to. Dalhin natin ito eh. Iwan ko lang ano to. Ay, dalhin natin ito kasi baka kailangan sa mga bata ba costume sa paaralan. Unan siguro to eh. Or stop toy. Ano muna natin? Iligpit muna natin yung nangahulog na ano ba? Mga tagak na mga basura. Mag-ano na lang tayo ngayon, mag-disinfect sa kamay kasi meron naman tayong ano dyan. Dalhin natin yan. Meron pa dito. Ito. Baka nabuga yung bilahan natin ba? <laughs> Butas kasi yung ano ko eh. Yung pantalon ko. Naloko na. Mataas pala yung camera natin. Hindi nyo pala nakita, no? Ang hirap ng buhay. Mag-isa ka lang ba? Ikaw lang taga-video. Jacket tapos binaat. Jacket mga kapilingon, mamaya na natin tingnan ah. Huwag na magmaya-maya. Baka meron pang damit. Ah, may mga damit nga. Yung tinali. Akala ko ba parang diaper kasi natakot ako. Mga damit. Oh, ang cute ng damit mga kapilingon, no? Pinagpawisan ako eh. Ang cute ng damit oh. Ang bago pa. Dali natin yan. Wow na wow. Wow, oh. Ang bago oh. Wow! Dali natin yan. Meron pa dito. Tingin pa tayo sa lalim. Dali natin talaga yan guys. Sayang. Mga bag. Tuwad ng tuwad si Pilingero eh. Kasi baka mamaya kukunin na ito ng garbage truck. Yan, kunin mo natin yung lalagyan. Dalhin natin, ano natin, ilagay natin sa sako. Yan, dahil nalagay na natin sa sako, tingnan din natin kabilang bin, baka meron. Ay, walang laman. Doon tayo sa baba. Tingin din tayo, magbaka sakali din tayo sa baba. Tingin din tayo dito mga kapilingon. Ay, marami mga ano, mga plastic sa baba. Tingnan natin yan. Baka merong mapakinabangan. <laughs> Baka sakali lang naman itong lahat. Ay, ito, tingnan natin ito. Kaya let's go. Dito mga kapilingon, may nakita akong frying pan. Ito mga kapilingon, oh.
Maitim ang kulay niya, hindi mo ito dugyot. Maitim lang ang kanyang kulay. Ito oh. <laughs> Dalhin talaga natin ito ba? Naloko na. Idagdag natin sa nakuha natin. Kasi sayang din ito eh. Makapal man ang mukha, makapal man. Dalhin talaga natin ito. Ano pang hinantay ni Pilingero? Ilagay natin sa kuba. Ako doon sa ilalim mga kapilingon. Magandang lutuan. Para siyang ano ba? Takip na lang ang kulang niya. Nahulog. Dito ay nahirapan akong kunin ba? Tingnan natin. Sana maabot ko ito para tayong kawatan ito eh. <laughs> Ang ganda kasi oh. Ito ba? Eh dalhin talaga natin ito. Dugyot na dugyot lang. Sayang din ang ano ba? Ito oh, dalhin natin ito mga kapilingon dahil sayang man. Wow! Ilagay muna natin ito dito. Dahil sayang ito eh. Ang ganda na nito oh. Punas at saka ano lang. Takip na lang, bilhan lang natin ng takip or makahanap tayo ng takip ba. Alin natin yan, sayang yan eh. Ano ba naman ang ano? Baka ano ba? Ano pa din dito? Mga ano din kasi, may mga mag ba? Ganun, tapos ano ako, hindi ako nagsalita ng malakas kasi may tao. <laughs> Ay, talaga. Dami mga buti. Din ito sa sako. Sayang din kasi. <laughs> May mga taong dumating pero nagpatuloy lang si Pilingero eh. Pinagpawisan ako. Dahil ano ba? <laughs> Sobrang init kasi ngayon pero laban na. Sadyang ganito naman talaga ang buhay. Hindi ko natin nakuha ngayon. Parami na. Dalawa tayong nadala. Isang frying pan at saka isang kaldero ba na takip na lang kulang. Hanapin natin ito ng takip. Yung ano pala, yung mga plastic bag doon ay legit na basura lang talaga. Kaya kahit pa paano ay feeling jackpot pa rin. <laughs> Kaya let's go. Bukas na lang tayo mag ano eh, patuloy sa ibang area kasi ano eh, ang init. Or try lang muna natin yun siguro kung kaya pas power. Sobrang init kasi pinagpawisan ako. Try natin. Kaya let's go. Dahil sa sobrang init mga kapilingon ay umuwi na lang muna ako. Tuloy na lang, balik na lang tayo sa pag-dumpster mga bukas siguro. <laughs> Bawi na lang tayo bukas. At least hindi naman ako na zero. Tapos feeling jackpot pa rin ito. Dalawang ano naman to. Tapos may mga ano, may mga damit. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat no, dahil ano, uwi muna sa Pilingero ay dahil sobrang init talaga. <laughs> Hindi kaya. Hindi kaya sa power. Pagka magkasakit tayo, mahirap mo naman. Ito pala yung sinampay ko kanina, oh. Tuyo, tuyo na dahil sobrang init. Ah, grabe inita. Pawisan si Pilingero eh.
<laughs> Maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga ma'am and sir, lalong-lalo na sa nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Shout out na muna tayo.
Super thank you po kay Ma'am Vin Creations na nagbigay sa atin ng super thanks. Maraming salamat po, Ma'am. God bless po and more blessings to come. Shout out po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shout out din kay Ma'am Carmelita Shrestha. Shout out din kay Ma'am DC Quintos watching from Camarin, Caloocan City. Shout out din po kay Ma'am Jubet Zambrano. Ang shout out din to all Pataksil family, Zambrano family, and Losanta family watching from Quezon City. Shout out din po, happy belated happy birthday din po kay Sir Nathan Joseph. Ang shout out din kay Ma'am Rosalinda Eneria. Shout out din kina Sir Zian and Ma'am Wena Santiago. Happy birthday din kina Sir Gilo and Ma'am Alexa Eneria. Love Mommy. Ang shout out din to all Eneria family. Shout out din po kay Ma'am Roxy Rojas. And shout out din to all Rojas and Rapisura family from province of Aurora. Shout out din po kay Ma'am Rose Maniobra. And shout out din sa apo ni Ma'am na si Ryzen Ron Bandong. Shout out din po kay Ma'am Cecil and Charlon family. Shout out din kay Ma'am Heidi Vlogs. Shout out also kay Ma'am Victoria Ambalong. And shout out din sa bana ug mga anak ni Ma'am. Shout out din kay Ma'am Anit Dando from Batangas. Shout out din kay Ma'am Marilo Cabrera, Sir Kevin, Sir Christian at kay Ma'am Maggie de Guzman. Shout out din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shout out din kay Ma'am Dindi at sa lahat ng Kilnit Abaw sa Banal, Landuway and Balito family. Shout out din kay Ma'am Noralyn Siso and to all. Shout out din to all Junio, Labadiso, Solis and Dominguez family. Shout out din kay Ma'am Pilar and advance happy birthday sa anak ni Ma'am. Yan, advance happy birthday po sa inyong anak, Ma'am. Shout out din po kay Ma'am Vicky Aguila and shout out din kay Ma'am Lolita Ganda Cortez and sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay. Shout out din po kay Ma'am Idiliza Hinyo from Quezon City and shout out din kay Ma'am Eva Cunanan watching from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shout out din po kay Ma'am Nini Villegas and shout out din sa family ni Ma'am from Isabela Benito Sullivan or Sullivan. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.